Tabi ko. Baka masagasaan eh. Malayo ko na. Ano tayo, cat lover tayo eh. Tatabi ko. Tatabi ko. Tatabi ko. Tatabi ko. Kawawa to. Tika. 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 Tatabi ko. Kawawa naman to. Tika. Ha?
Kaya niyo alagaan?
Hindi, nakita ko lang. Kawawa kasi.
Okay na.
Eh, sige po.
Rescuer ako eh.
Nag-ano po kayo ng mga pusa?
Oo. Hindi ka, hindi naman nasaktan ano.
Hindi, kaya inano ko eh. Tuloy malayo na ako, nakita ko lang. Cat lover kasi ako eh.
Ah, ako rin. Ready na para magpakain sa farm.
Ah, saan po ba niyo, ma'am?
Baras.
Ano yan, mga hayop, mga pusa? Ah.
Naglalagay ako ng mga pusa doon, pero kapot sila.
Sige po, thank you. God bless talaga.
Kasi may puso pa, mga five days pa lang.
Oo nga eh. Eh, mabait si ma'am. Nag-aalaga pala siya ng pusa din. Ang bait talaga ni Lord, no?